Sa loob ng gusali ang dalawang Pilipinong doktor. Ah, matatanggalan na lang ito. Lisensya. At tatlong Pilipinong staff, gayon din ang dalawang pasyenteng Chinese at dalawang Vietnamese. Sinabi ni N B I Director Jaime Santiago na nagbebenta ang naturang clinic ng mga hindi rehistradong Chinese medicine.
Dalawang uh, patient na Chinese and uh, Vietnamese uh, national. Uh, they admitted that they are
Ganyan po gagawin natin dito pag meron tayong beans, ano. Tatanggalin natin yung pinaka, ayan, no, ayan, yung kanyang parang tali at thread.
Dalawa nakatakas sa operasyon matapos sumulong sa ikalawang palapag ng gusali.
Okay, yes. Ayan po yung gulay natin, no? Para mamaya sa pinapakuluan nating baboy. Naku, alam niyo na siguro kung anong ulam natin mamaya, mga kaGiGiL. Ayan, mga kaGiGiL, nagpapakulo po tayo dito ng pork. Ayan. Para sa ating ulam mamaya. Lagay na po natin yung patatas natin, ang beans, ayan. Ang repolyo. Oops. Takpan muna natin. Ay. Ilagay na po natin yung ating pechay. Kasi mas malambot yan, mas madaling siyang maluto. Lagay na rin natin ating saging na saba. Para may manamis-namis ng konti ang ating sabaw. Ano? Masarap! Ayan. Simmer ulit ng uh, ten minutes na lang. Ayan. Pwede na po ito, no? Luto ng ating nilagang pork. Ayan. Masarap ito mga kaGiGiL. Oh. Sarap humigop ng sabaw. Mm, ayan. Tikman na natin, ano? Ay, wow, sarap. Nakakaginhawa na pakiramdam mga kaGiGiL. Ayan, oh. Mm. Kain na tayo. Masarap yung sabaw. Lumasa yung saging na saba. Manamis-namis. Kain na tayo mga kaGiGiL.